Yan mga idol, ano kayang gagawin natin dito sa ating mga watermelon, no? Sobrang dami. Ito, uh, pangalawang beses na tayo nag-harvest natin yung mga sweet gold. Ito yung ating mga seedless. Grabe, sobrang hirap talaga maghanap ng buyer ngayon ng uh, watermelon. So harvest na po natin, pangalawang harvest na po natin ng ating mga watermelon. And nakakalungkot lang talaga mga idol. Dahil nineteen pesos lang po ang presyo ng seedless, ito hindi ko pa alam. Baka seventeen or sixteen pesos. Yan, wala pa tayong buyer sa ngayon. Bukas siguro kukunin. Ayan. So sobrang saklap talaga. Uh, I think uh, parang magpahinga muna kami sa watermelon farming. Kasi before, uh, dapat uh, sunod-sunod yung pagtanim ng watermelon para majakpatan talaga yung napakagandang presyo. Yun nga lang, uh, hindi namin najakpatan talaga yung pinaka-peak or pinakamagandang presyuhan talaga ng mga watermelon. So last time, forty pesos pero isang harvest lang po yun. Second harvest namin at saka third harvest, hindi na po kami nakakuha ng magandang presyo. So ito na naman tayo. Yan, so napakarami ng harvest natin. Ang problem talaga, kagaya ngayon na nasa nineteen pesos lang yung presyohan ng seedless. The same time, yung uh, presyohan nitong sweet gold is sobrang mura. I think uh, kung mabawi natin yung kapital, much okay. Pero kung hindi mabawi, kawawa yung mga planters natin. So hatian po natin dito sa mga planters natin is nasa forty by sixty. sixty percent ang sa planters after na makuha yung kapital. The same time, forty percent sa financer. So dito, kawawa yung mga planters. So ang nangyari, uh, like before, uh, nagbibigay din kami sa mga planters namin kapag lugi. So ngayon, I think, uh, stop muna kami sa watermelon. Oops. Stop muna kami sa watermelon farming. So maybe we will farm again another crops sa watermelon. Medyo tagilid muna tayo. Yan, at saka ano pa bang maganda? Kasi pag ganito naman kasi, mahal lahat ng inputs. Abono, fertilizer, uh, pesticides, insecticides, sobrang mahal. At the same time, yung renta natin sa lupa dito na dalawang hektarya is twenty-five thousand per cropping. So paano natin isusurvive yan kung tutuloy ulit tayo? Tapos ganito yung presyuhan. At the same time, ang tawag yan, mga planters din natin na kailangan din kumita. Pero kung ganitong mga presyuhan, I think siguro uh, antayin na lang po tayo ng magandang timing. Yun nga lang, uh, marami kasing nagsasuggest dito na uh, yung timing dapat ganitong buwan kayo magtanim para mahal. Uh, sinubukan na po namin yan sa mga idol. So nagtanim kami na uh, dapat target namin December. Nagtanim kami before Ramadan kasi before Ramadan medyo mahal, yun nga lang medyo tagilid din.
Uh, kasi kung mahulaan lang talaga namin, real talk lang, mahulaan talaga namin kung kailan ang magandang presyohan sa watermelon. Yun, siguro mabilis kaming yumaman kasi kung alam namin na ganitong buwan ang harvest na forty pesos ang presyo, thirty pesos, eh kahit mag sampung hektarya po kami ng financing, walang question doon. Yun nga lang, wala talagang makakahula. Kaya lahat ng mga farmer nalulugi dahil sa presyuhan. So like yung kamatis ngayon, atsal, sobrang mura po ng kamatis, sobrang mura ng atsal. So paano tayo makakabawi ng mga farmer? Yun nga ang sayings na bawi tayo next cropping. So after next cropping, uh, hindi ka naman makajackpot ulit ng napakagandang presyo. Kaya yung iba ng mga farmer, uh, nag-stop na. So kami medyo kaya uh, sige pa rin. Yun nga lang, pag naubos talaga yung kapital, uh, wala, medyo tagilid talaga ang mga farming, no? So kaya siguro anong maganda kaya magagawin natin sa business naman, kasi kung wala kang skills din sa business, medyo mahirap din siyang pasukin. So dapat kasi every uh, field, kumbaga, dapat may skills. Kahit, kasi kahit itong farming lang na simple lang ito, magtatanim. So kailangan din to ng skills eh, kaalaman, knowledge. Kung wala kang knowledge din sa business, medyo tagilid din. Like dito sa farming. Ito ang mahirap lang, dapat makuha po kasi ito siya. So hapon na ngayon, hindi pa dumating yung buyer. So sana dumating bukas. Ang problem lang, uh, marami ito eh. Medyo mahirap po ito siyang ibenta. Marami kasi magsasuggest po sa inyo mga idol na ibebenta na lang natin sa mga palengke-palengke or sa bahay-bahay. Naku, napakarami po ito. Ilang tonelada to? Siguro mga five tons. So kung ibibenta mo yan bahay-bahay, sa palengke pa lang kasi sobrang dami na, even sa mga gilid ng daan, marami na talagang nagbebenta kapag lalo na ngayon na sobrang mura yung presyuhan. Ang dami talaga nagbebenta doon. So yung iba nga, tatlo one hundred na lang yung seedless. Pero depende sa size kasi. So please document naman uh, sa mga ano natin, mga subscriber natin. Mahal kasi to eh, sa, sa iba eh. Ito umaabot doon ng forty pesos per kilo, thirty pesos per kilo, fifty or sixty pesos per kilo ng mga watermelon natin yan, no? Yan, sobrang dami talaga ito siya mga idol. Pero ang bilihan po talaga, sad reality, bilihan po sa farming kasi like ito, nasa sixteen or seventeen pesos last time ang presyuhan. Yung seedless natin sa likod, nasa nineteen pesos yung presyuhan sa ngayon. Uh, minsan nga, napag-isip-isipan namin kung mag-retire <laughs> na rin kami sa farming. Kasi yung mga previous job po namin, siyempre nag-retire. Like ako as a nurse po is, nag-retire na po ako as early para makakatutok dito sa farming. Kasi ang farming kasi rewarding din po naman talaga siya mga idol kapag sinuwerte po kayo sa presyo. So isang harvest mo lang, yung one year mo na salary, makukuha mo lang dito sa farming. Totoo talaga yan siya. Pero yun nga lang, kapag tamaan ka ng tamaan, halimbawa two times ka ng tamaan, sa amin kasi ito, isa, dalawa, Tatlo, apat, panglima na namin natanim to. So kung tamaan ka na ng mga two times, three times na lugi parati sa presyuhan, so kailangan din naman natin yung mabuhay. So yung kapital mo, na susunog din yung kapital mo. So kailangan pag medyo malaki-laki ang kapital. Siguro I think uh, yung watermelon, stop muna tayo sa watermelon farming. Hanap tayo ng ibang uh, mapagkakakitaan din siguro ng mga profitable crops na hindi masyadong volatile yung price. Uh, isda, maganda din po sa isda kasi almost hindi ganun siya kataas ang fluctuation ng price, one twenty, one thirty, mga ganun, hindi siya bumababa ng one hundred. Uh, like sa tilapia. Dito naman sa watermelon, pag mahal forty, yun lang talaga ang pinakamahal na experience namin, ang forty pesos per kilo. Ang pinakamura naman po is I think yung ngayon nineteen pesos per kilo. At alam nyo ba, pag four kilos and up ang watermelon, nineteen pesos per kilo yun siya ang uh, presyuhan. Pag four kilo and down, minus four pesos po yun siya. So magiging fifteen pesos na lang per kilo nun. So medyo mura. Halimbawa, three kilos and down, nasa ano na lang po yan siya, uh, fifteen minus four, eleven pesos. So two kilos and down is nasa seven pesos ang per kilo. So ganun po siya kamura. Hindi po ibig sabihin na itong mga nasa likod po natin na pakwan, halimbawa nagtitimbang po ito ng limang tonelada, halimbawa yung seedless times na natin sa nineteen, hindi po yun siya ganun mga idol. Like halimbawa ito, sa sample po natin. Ito is malaki. Siguro nasa higit apat na kilo to. So ang presyo nito during classification is nineteen pesos per kilo. Yan. So ito assuming na nasa four kilo and down, fifteen pesos na lang per kilo ng mga ganitong size. Yan. Ito maliit. Halimbawa three kilos na lang po ito siya. Ang presyohan na lang po nito is nasa eleven pesos per kilo. Yan. Ito two kilos and down kasi medyo maliit po siya. Ang presyohan na lang po nito is nasa seven pesos per kilo. Ganun po siya. Ganun lang talaga siya ka, ano, kamura. Iba-iba. Pero pag binili mo ito siya, halimbawa seven pesos ang kapital. Pag binili mo ito sa, sa market, same pa rin, ibebenta nila sa inyo ito ng nasa forty pesos ba ang kilo or fifty pesos per kilo nito. So imagine, from seven pesos per kilo, ibebenta nila sa inyo ng same price na forty pesos or fifty pesos per kilo. Yan. Iba po kasi, sa farm po, by classification, by size. Pero pagdating sa market, uniform size. Kung ano yung presyo nito, doon po siya. Halimbawa, ito binili lang ng nineteen, bibenta nila sa palengke is nasa forty. Same lang, ang seven pesos nito na per kilo at saka nineteen pesos per kilo nito is same lang po yan siyang nilang ibebenta. Pero ang binabayad po sa amin sa farmer, mura po siya mga idol. Ayan.
Yan siya. Ganun siya kasaklap mga idol. Yan. The same time ito, yung mga sweet gold natin, dalawang classification lang po ito siya. two kilos and up like ito is nasa sixteen or seventeen pesos per kilo. Kapag two kilos and down, kagaya nitong maliit, yan. So seventeen minus four, nasa thirteen or uh, twelve pesos na lang per kilo ng ganyang size. Ganyan siya. Pero pag binili sa market, halimbawa kung tag forty ang kilo nito, forty din ang kilo niyan. Shout out Louie!
Hello, kaway kaway.
<laughs> Ayan mga nag-harvest natin. Yan, so ganun siya. Ito yung mga malalaki natin. Yan, tinitimbang natin ito. Yan, malalaki natin. Siguro umabot po ito siya ng mga eight kilos siguro. Isa nito. Hawakan natin. Yeah. Yan. Oh, uy. Grabe. ten, nine. Magti ten kilos. Yan o. Isang piraso lang. Grabe laki. Maliit lang siya tingnan pero yan o. Ay, one. So, minus, minus one sa kung nine siya, eight kilos lang po yan siya. Yan, eight kilos. Ganyan po siya. Yan, ganyan lang po siya mga idol. Naputol yung video natin kasi may bumili po siya mga idol. Ayan, so ang pinakaunang harvest namin is nasa forty-six thousand na po kami. So, ang capital namin is nasa one hundred seventy-five thousand. Lahat-lahat dito. So, titingnan natin kung makaka one hundred thousand ito siya pag nabili. Yun lang. Medyo masaklap. I think baka abutin naman po siya mga idol kasi marami naman yung seedless natin. Yun kasi ang medyo mahal. Yan, even nineteen pesos lang. Pero swerte po ito siya somewhere sa Visayas kasi mahal ang watermelon doon, lalo pag seedless. Sa Luzon po, uh, nakaikot po kami, hindi ko lang sure ha. Pero wala po kami nakitang nagbebenta ng seedless doon. Iba yung watermelon doon eh, parang ganito na bilog oh. Ganito yung color. At the same time may sweet golden po sila doon. Yun lamang po mga idol. Yan. Babalik pa tayo dito bukas para malaman natin kasi bukas pa kukunin ng buyer to eh. Hoy, sana hindi nakawin mamayang gabi.